Kristine Hermosa nanganak na sa kanyang baby number six kahapon, September three. Isa ulit, baby boy ang kanilang anak ni Oyo Sotto. Pinangalanan nilang Baby Isaiah Timothy. Agad namang nakabisita ang Lola Dina Bonnevie na sobrang excited sa kanyang apo. Mukhang minimi nga ito ng Lola. Sa first day pa lang sa ospital, nakatuwang agad sa mag-asawa. Sabi ni Dina Bonnevie, "Happy Grandma for the ninth time." Isang healthy baby boy ulit ang kanyang apo. Ang look naman ni Kristine Hermosa napaka-fresh pa rin, tila hindi nga bagong panganak. Si Oyo naman hindi nawawala sa kanyang tabi, palagi nakaalalay sa asawa at todo alaga ito. Bumisita na nga dito ang mag-asawang Wahoo at Nina Sotto. Ang ibang Sotto family excited na ring makita ang baby na yan. Ang limang magkakapatid na buhat agad si Baby Timothy. Napaka-cute nga ng ngiti ni Ate Andrea, ang nag-iisang babae sa magkakapatid. Ang ate ni Kristine Hermosa na si Kathleen excited na ring dumalaw. Nasa malayong lugar nga kasi ito, pero pupunta na nga sa Manila para makita ang bagong pamangkin.